Okay, welcome po dito sa ating Tavzung Viewpoint, ang ating channel. So, ngayon po ay panahon ng Semana Santa. So, ito po ay tradisyon dito sa Pilipinas. So, marami po sa ating magbabakasyon sa mga probinsya natin kasi long weekend to ngayon. So, maging safe po ang inyong pagbibiyahe para ma-celebrate po natin yung bakasyon na ito sa ating mga pamilya, sa mga probinsya na uuwian natin ngayon. So, be safe po sa ating paglalakbay at ito po ay marami ngayong mga sinakulo, no? So, sinakulo, pabasa, pasyon, bisita iglesia, etc. So, yan po ay tradisyon ng ating pagiging Katolikong bansa or Christian. So, yan po ay taon na nating sineselebrate. So, ang channel na po na ito ay nakikiisa sa ating pagdiriwang ng Semana Santa, which is yan po ay malaking bahagi ng ating identity as a Filipino. Yan po ay ating taon ng pinagdiriwang. So sa inyo po lahat dyan, be safe po at ingat po kayo sa lahat ng ating mga gagawin, etc. Yan. Ang importante po, safe tayo makapunta sa ating pupuntahan at makabalik sa ating mga pinanggalingan. Okay, yun lang po at maraming maraming salamat po sa inyo. Happy Holy Week sa inyong lahat dyan. Peace.